Meron pa akong isang napansin kasi itong avocado na to. Ayan o. Meron ditong isang puno ng dragon fruit kung saan makikita mo ang haba ng kanyang tangkay. Pero wala akong makitang bunga. Ayan o. Wala akong makitang bunga. Alam niyo kung anong rason? Kasi nga hindi siya naaarawan. Ang gusto ko kasi ng dragon fruit is yung tutok na tutok siya sa araw. Gaya nito. Ayan. Yung mga nandyan naman, meron naman siyang bunga. Pero bakit kaya ito? Ito. Mahaba yung tangkay niya, pero mapapayat. Tapos unabis isa, wala akong makitang bunga. Ayan lang, meron lang. Isa. Iisa nga lang. Kaso nga lang, di ko alam kung magsasaksid ba yun o hindi. Pero mahirap din naman kasi putulin tong avocado. Ang ganda rin kasi nung tubo niya eh. Tapos pag namunga yan, hitik din sa bunga. Kaya, wala na. Naaraw naman to konti. Pero gusto kasi ng dragon fruit is talagang expose siya dun sa araw. Cactus kasi siya, kaya yun, yun lang.